Nandito tayo ngayon sa may Pascam. Ito yung karugtong ng Daang Hari. Simentado na pala. Yung sa may barangay doon, ano? Yung dinadaanan ng truck na yun. Ay, ano, van. Yan, palabas ng ano yan, Pascam doon sa may barangay hall. Yung may eskwelahan doon ng kinder. Kasi nung dumaan ako rito noong October, wala pa to eh. <laughs> Rough road pa to rito. Pero ngayon simentado na, nasa kalahati na. Hanggang doon sa may dinadaanan ng ano na yan. Ang lawak na. Maganda na rito pagka natapos to kasi shortcutan to papunta ng Tanza. Yan, pagka papunta ng ano, mas mabilis dito kaysa pupunta ka pa ng Governor's Drive. Ayan, oh. Bike lang tayo, bike, bike lang muna para makakapasok tayo sa ano. Malapit na to. Yung dulo nito ay sa ano, uh, ilog. Doon yata magkakaroon ng tulay. Sabi nung nakausap ko rito ngayon na matanda, yung gumagawa rito. Ayan, oh. Shortcutan to. Kasi yun dyan, dam na yan. Dito malapit na to. Tsaka malapit na rin to sa S M Gentry. Dito sa may ano, Gentry na yan dyan. Mamaya, ah, dadaanan din natin yun. Dito lang muna ako nagsimula nag-vlog. Yan, oh. Laki na ng ano rito. Improvement dito sa Cavite. May konting rough road. Hindi na katulad dati na talagang haba ng ano, pagka umulan dito, putik. Eh, di, dito lang naman yung may sementado. Ayan yung ano, uh, Gentry Dam. General Trias Dam. Yan, yan. Dito lang yan sa may Pascam. Laki na na improvement dito sa Gentry. Ayan, tanaw na tanaw na rito yung Tagaytay, ano. Tingnan dito ka, malaki pa yung, malawak pa yung kalsada rito sa Cavite. Diyan, diyan ako nagpalipad ng drone. Kapal na ng ano yo. Kapal na ng uh, tawag nito yung damo, mga talahib. Kasi nung nag-vlog ako rito, ang bababa pa ng mga ano rito. Yan, doon ang punta natin. Papakita ko rin sa inyo yung ilog doon.
Lawak dito. Ayan o. Ganda rito, maganda. Lalo siguro pagkahapon. Kaya lang delikado lang dito pagka inabot ka ng dilim. Kasi walang street light dito. Mas maganda yung mga ganito oras. O mga bandang alas kwatro yan. Medyo maliwanag pa yun hanggang alas sais. Kapal na yun, lalaki na ng mga puno rito yun. Yan kasi hinukay yan. Dati patag to. Hinukayan lang talaga yan, ano. Para tambakan ng ano, uh, tubig. May kalsada rin naman siya yan, oh. Dati ganito kataas yan. Pinatag lang nila. May mga pastulan pa ng baka dyan, oh. Ganda, maganda rito. Ang lawak na. Pakita ko rin sa inyo kung saan ang tagos nito. Solo, solo rides lang to, solo. <laughs> Nakatakip kasi tayo kaya <laughs> hindi kaagad makalabas yung hangin. Ganda, maganda rito. Nasanay kasi ako yung ako lang mag-isa. Ang lawak niya, no? Yan, ano na yan? Dam. Hanggang doon yan sa dulo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, rough road na yan, no? Hanggang doon to sa may ilog. Walang putol tong video na to para makita nyo rin yung kabuuan nitong ano. Hindi ko dala yung GoPro ko eh. Dito yung mga sumo-shortcut, Lalamove, mga naglalasada. Shortcutan talaga to. Yung lugar na to. Doon na tayo bababa sa may dulo para buo natin mabidyohan tong kalsada na to. Pag natapos to, mas maluwag na pag uh, shortcut ka rito papunta ng Tanza. Manggagaling ka ng Aguinaldo.
Dahan-dahan lang tayo sa medyo rough road dito. Dahan-dahan lang ako rito. Eh, marami kasi sumushortcut dito. Eh, pababa na yan, ilog yan. Eh, dyan tayo tatawid, oh. Hindi na tayo bababa dyan sa ano. Eh, marami dumadaan dyan, oh. Eh, mga umaahon dito. Kayang-kaya mo na dito, four wheels. Ayan, oh. Kayang-kaya ng, kayang-kaya na Rosie, ano. Rosie pa yun. Ah, uh, clutch kasi tayo, baka dumulas. Bakal kasi itong ano ko. Ayan, mga dumadaan dyan. Oh. Nandito tayo sa bridge. Ano rin to, yung kanal. Ayan, oh. Dahil nilagyan lang ng bakal para matulayan. Eh, sinasabi ko sa iyo yung ilog, oh. Mamaya, pakita, pasadaan din natin mamaya yung S M Gentry. Ayan, oh. Mga dumadaan dito. Hindi ko lang alam kung saan yung banda yung idudugtong na tulay. Yan, mga shortcut dito. Yun. Ayan yata yung sinasabi ng lalaki na magkakaroon ng rampahan. Sa tagos mo rito, kalsada na yan. Kalsada na tagos dito.
Yung sa kabila, Arnaldo. Ito, sako pa rin ng Gentry to. Pagtagos mo doon sa kabila, ano na yun, ah, Tanza na. Yung dadaanan natin mamaya. Lakad lang ako kasi mahirap mag ano doon sa ano. Ito, pag nakabike ka, kung magaling ka magmotor, pwede rito. Ayan, dyan tayo didiretso. Yung ayan, oh, General Trias.